Right, mga board, good morning, good morning sa inyo lahat mga boards. Happy Wednesday everyone. Yun, mga, at yun mga boards. At adventure time na naman tayo ngayon sa ating baklad. Yun, bago muna tayo magsimula at maraming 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 salamat sa kay Lord. Lord, uh, maraming salamat sa araw na to. At binigyan mo naman kami ng lakas sa pangangatawan. Yun mga boards. At maganda-ganda na rin yung panahon ngayon, kalmado na rin siya. Ayun, oh, makalma na, pero kung nakarang araw, maamihan. Kaya madalang na tayo mag-vlog dito sa lawa mga boards kasi ano, malakas ang amihan. Okay, malapit na rin naman yung ano, yung habagat season, matatapos na rin itong amihan season. Yan yun, makapagtuloy-tuloy tayo sa pagbablog doon mga boards para ano, update tayo lagi sa araw-araw nating video. Yun. At yun, sasalok na naman tayo ulit mga boards. Napaka-timpo naman tayo na maganda, kalmado. Yun. Yan, time check tayo mga board. Ah, uh, five twenty na ng umaga. five twenty na mga boards. Mister Earthman. Yan. At sana, bigyan naman tayo ng blessing ngayon sa araw na to, Lord. At yun, at syempre, di natin makalimutan mag-shout out sa ating mga minamahal na viewers at subscribers. Yun, maraming shout out sa inyo, maraming shout out. Right, shout out sa inyo at shout out muna kay, ano, kay Idol ng Riot, by Lakas at by Boards at sa Riot Family. Right. Yan, shout pa nga kay Ma'am Elbe, kay Silver Fredo. Yun, mga sulit. Right. Thank you, thank you sa papanood. At si Jeremy Dudoy, kay Idol Jeremy Dudoy. Alright mga boards, at let's go. At sa minamahal kong viewers, maraming maraming salamat sa inyo. At sa bagong subscribers, maraming maraming salamat sa inyo. Right. Tuloy-tuloy lang tayo mga boards. Yan na, dito natin baklad, malapit na yan, oh. O, diba? Dito na tayo mga boards. Yan. Sana makadali itong baklad natin ngayon. Sana makahuli siya. Yan. Okay. Alright. Nandito na tayo mga boards. Sagwa-sagwa na tayo. Yan o. Sana makahuli tayo ngayon. Okay kayo. Yung oh, ganda ng panahon, kalmado, pero kumakalimlim dun, parang uulan. Yan. Parang babagsak ang ulan mga boards. Ayan o. Sana matapusin mo tayo sa pag-asalok. Right mga boards. At dyan na naman yung camera natin sa taas. Yan. At simula naman tayo sa magsalok mga boards. At nandito na tayo sa ating baklad. Yan. Alis ko lang yung camera. Oh. Yan. Diba? Okay. Right mga boards. Simula tayo magsalok.
Yun mga birds. Tapos na tayo sumalok. Goods pa rin ang huli natin. Kaya right mga birds. Yeah. Oh. Uy, guys, the earth man. Yun. Makulimlim mga birds. Umulan na doon banda. Oh. Ayun oh, umuulan na. Mamaya makita ko mga birds. Hey mga birds, may huli tayo. Goods na rin. Harap ko lang yung camera mga birds. Yan mga birds, huli natin oh. Goods na rin. Ayan oh. Ayun, may tilapia na. Ayan oh. Ilang piraso din yung huli. Yan oh. May tilapia pa. Ayan. Yung mga birds, may janitor bird. Yan oh, huli janitor. Yan. Ganda rin mga birds. Right. Ilipat tayo. Yan mga birds, yun. Ayan mga birds, oh. Ulan. Dito walang ulan banda, ayun oh. May sa may Kisaw, saka sa may ano, ayun oh, sa may Talim Island. Yan, may malakas na ulan. Saan di tayo butan mga birds para makapag-video tayo. Kasi mayroon pag-vlog ng ano, ng basang cell, ah, basang cellphone.
Phone. Ano? Umuulan. Mababasa ang cellphone natin. Yan mga boards. Update lang tayo ulit mamaya mga boards. Yan mga boards, at palis na tayo. Makulimlim ang panahon, umuulan mga boards. So, yun oh. Yan. Ulan na itong banda sa may ano. Sa may Kisaw. Ayun, oh, lakas ng ulan. Yan, doon sa may ano, Talim Island. Ayun oh. Yan, umuulan na sa Talim Island. Kaya ayun mga boards, harap po ng camera mga boards. Doon sa may Talim Island, umuulan na. Parating na yung ulan, sana hindi tayo abutan. Uy, dilim man. Oh, mga kulimlim, madilim yung panahon mga boards. Yan. Harap ko lang camera mga boards. Dito tayo sa baklad. Itong baklad ng mga boards, bira ko lang ma-vlog mga boards. Kasi ano, pagdating ko dito, madilim. Kaya to, video na, i, doon ako simula sa baba, pataas. Kaya video naman natin dito ngayon sa sa vlog na to mga boards. Ayan oh. Mataas na masyado mga boards yung bastidor, yan oh. Hindi, hirap natin akyatin. Kaya yan mga boards, sana makahuli to. Yan. At ngayon lang natin i-vlog uli. Kasi pagdating ko dito, madilim pa to lagi. Dito sa part na to paggabi. Kasi sa la, pinakalaot to mga boards. Ayan oh. Pinakalaot tong pisto na to. Yan. Doon ang tabi, layo ng tabi. Oh. Doon. Yan. Oh, sana makahuli to mga boards. Oh, hindi lang. Sit up lang natin ng camera uli mga boards. Yan. Yan ang huli natin sa ano, sa dalawang baklad mga boards. Oh, yan oh. Yung isa, yung isang baklad kanina, hindi ko na videoan. Ay, madilim. Eh, makulimlim mga boards. Ayan, yun. Ito pala. Yan mga boards, oh. Yung ulan, umiiwas. Doon banda pumunta sa may Talim Island. Yun, doon. Malakas ang ulan doon. Kaya dito tayo mag maka-video tayo dito mga boards sa taas. Yan, yan. Sit up ko lang camera mga boards. Walang camera. Oh. Agoy. Taas na mga boards. Oh. Oh. Yan. Diba? Ang ganda ng kuha dito. Yun oh. Yan. Oh. Yan mga boards. Taas, parang taas na kasi ito. Okay. Pasensya na kayo mga boards sa kuha natin ngayon. Madilim kasi makulimlim yung ano, yung panahon. Yan. Oh. Yan, makahuli siya. Yan. Oh, kitang-kita. Taas. Taas dito. Wow. Taas ang langit. Mataas na siya ng tuso. Bakit unggoy na naman tayo? Oh. Agoy. Ano pa? Taas pa.
As mga board. Right mga board, nakadalawa lang tayo dito. Okay na rin yan mga boards. Oh, diba? Malakas ng ulan, parating si ulan. Ayun oh. Uh, namumuti na yung dagat. Alawa. Ayun mga boards, namumuti na. Mga boards, lumalakas pati yung hangin. Ayun oh, diba? Andun sa ano. Yung mga boards, harap ko lang yung camera. Tingnan natin yung huli natin. Yan mga boards, dagdagan din ng dalawa. Yan. Yan. Bagus-bugas na mga boards. Right, ang ganda na rin yung huli natin. Yung malakas na yung hangin mga boards, saka yung ano, ulan. Parating na yung ulan, no, yun oh. Yan. Malakas na. Kaya, right mga boards, pauwi na tayo. Mga boards! Ah, ah, pumiyok man. Pauwi na tayo. Parating na ang ulan. Ayun oh. Nahabol tayo ng ulan mga boards. Right. At doon ang tabi. Layo pa. Ayun oh. Kaya ayan mga boards. At pauwi na tayo. Let's go mga boards. Right. Ang huli natin mga boards oh. Oh. Diba? Boards na rin mga boards. Huli natin. Right. Thank you Lord. Right.